Ito. Ayun. Ayun. Maliit. Ganda. Ayan. Gaganda oh. Sayang yan, nabasag ka tropa oh. Nahulog. Ayan oh, nahulog sa pag-angat ko dyan. Dito, sayang. Sayang yung basag. Tabi lang natin. Sayang yung dalawang malaking itim. Ganda pa naman yan. Gaganda mga katropa oh. Pares-pares pa oh. Pares din to oh. Oh, pares din oh. Pares-pares oh. Pares din to oh. Oh. Oh, magkano to? IKEA pa oh. Mga katropa, dito tayo sa pangalawang pulot ito. Agoy, dami. Eh. Pangalawang pulot, ito natin dadalhin. Ayan. Ayan. Ito mga katropa. Pangalawang pulot. Ito, nandito. Ayan oh, ganda. Yes. Yes. Basag man. Sira ah. Ayun oh. Ito. Oo. Oo. Ayan oh. Ayan mga katropa. Ayan oh. Dito na binibigay. Grabe, ito pa. Ayan. Sulit na sulit oh. Sulit na naman yung pulot natin oh. Grabe. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Sulit. Grabe. Ito, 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 ito. Ang ganda pala dito. Oh. Anong ano to, housing? Mamahalin. Ito sayang. Hanap tayo ng iba. Ah. Ito. Ayun. Ito pa. May basag. Pilihan natin. Ito may basag to. Ito tayo. Ayan.
Grabe, kami-kami lang nandito. Ito. May maliit. Yan. Ito pa, hindi nila kinuha to. Ayaw siguro nila ng maliliit. Grabe. Ayan pa, oh. Grabe. Ito. Ay, hindi. Maganda-ganda to. Malalim. Malalim. Ito na sila Lodi Marvin. Ito, hindi nila kinuha to. Oh. Di ba? Doon na natin pagpilian to. Grabe. Ay, ito. Ayun. Ayun. Maliit. Ganda. Ayun. Diba? Okay. Oh. Yan, sulit mga katropa. Oh. Ang dami natin napulot. Dito pa lang, pili-pili. Pili-pili lang. Ang dami na natin nakuha. Oh, ayan. Oh. Kaya mo si Lodi Marvin, no? Tambak. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Grabe. Ayan kay Lodi Marvin.
Nakakalito, Lodi.
Kaya nga, hindi ko alam alin kukunin ko eh.
Ang dami rin dito, Lodi, oh.
Sobrang dami.
Sayang lang to eh. Oh.
Ang dami sayang.
Ha?
Ang dami sayang.
Ito, pwede din. Lagayan ng ano, prito. Oh.
Ayun.
Manghinayang na naman sila.
Lagyan ng sabaw. Lagyan ng sabaw.
Pasensya na kayo. Ay, manghinayang dyan.
Stainless to. Oh.
Talagang ganun talaga pong buhay. Pag napanood nyo po ay talagang manghihinayang kayo.
Ah, walang ano, sira.
Pero pag kayo po ay nandito na,
Hindi nyo alam ano kukunin nyo.
<laughs> hindi nyo na po talaga alam kung ano kukunin nyo dito.
Agoy. Agoy. Grabe. Si Lodi, napagpilian na niya. Ako hindi pa.
Ayan. Gaganda oh. Sayang yan, nabasag ka tropa oh. Nahulog. Ayan oh, nahulog sa pag-angat ko dyan. Dito, sayang. Sayang yung basag. Tabi lang natin. Sayang yung dalawang malaking itim. Ganda pa naman yan. Nang hinayang. Malaki. Hindi tayo makapag-ano kasi hindi mga Kuwaiti.
Pa, hindi ko kinukuha. Ay, parito kanina.
Kanina kinuha ko, sabi niya, wag kasi may meron daw ano.
Alin?
May Kuwaiti daw para sa kanila. May local daw, may Kuwaiti. Ay. Grabe na to. Hoy. Yan oh. Yan, nandyan na yung truck. Oh, ganda oh. Grabe. Sayang to, basag. Ito. Ayan na oh, grabe. Grabe kay Lodi Marvin, oh, nakatabi na oh. Ayan oh. Hindi ko alam kung alin kukunin ko eh.
Wala eh, namimili lang talaga tayo.
Ganda nito. Ito natin kung mag-lock. Ah, pwede. Ako nga, wala pala lagyanan din. Maliit lang to. Ah. Ay, grabe mga katropa yun, oh. Solid. Yung pulot natin, no? Piling-pili na yan. May balikbayan box dito. Ay, hindi. Sa kanila to. Lalagyan din yata to. Babad na sa tubig. Grabe, pawis na pawis na ako. Uy, ito. Sige, oh. Oh. <laughs> Sige. Sabi ko sa'yo. Tatak na to. Ang ganda, oh. Ay. Ay, takip. Ay, ito dito.
Walang rubber. Sayang. Ganda pala nito. Ganda pala. Yan, sulit na ang pulot. Grabe. Ang dami pa dito. Ito maganda. Ay. Grabe. Basang-basa na ako sa pawis mga katropa. Ayan oh. Sayang yung nabasag. Ayusin muna natin mga katropa. Para makapag-ayos tayo. Makapag-ano tayo ng ano, dadalhin natin. O lahat ba. Kasi sobrang dami. Katropa, nakahanap tayo ng lalagyanan. Ito. Ayusin natin. <laughs> Sana magkasya to. Sana magkasya to mga katropa. Unahin natin yung mga malalaki. Kasi sayang. Eh, hindi ko mabuhat-buhat. Gaganda mga katropa oh. Pares-pares pa oh. Pares din to oh. Oh, pares din oh. Pares-pares oh. Pares din to oh. Oh. Oh, magkano to? IKEA pa oh. IKEA. Ayusin natin. Kasi ito malalaki oh. Okay, gaganda to malalaki oh. Yun. Sige. Nabasagan na kasi ako mga katropa. Sayang. Unahin natin yung masyado malaki. Wala tayong nahanap na lalagyanan na malaki-laki. Ito lang. Ito. Uy. Ayan. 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 Grabe. Tapos, yung malaki-laki to. Ayan oh, pares din to oh. Pares-pares oh. Tama oh. Pares-pares yung mga katropa oh. Oh, tatlo. Oh. Ito. Ayan. Tapos ito, yan. Ayan.
Ayan. Ayan.
Ay, si Angel, oh. Talagang apaw-apaw din ah.
Grabe.
Naniningil pa sila eh. Sabi ko, ah, hindi. Binibigay na tinagtatapon na, tapos isingilin niyo ako.
Hindi ko na alam anong gagawin. Ah. Yeah. Ayan. Grabe, ang dami nito, isang dosina. Kalahati. 2, 4, 6, 8, 8. Ayan. Yan. Uy, di ba? Sakto. Eh, meron pa dito. Kain to. May takip. Ah. Ah.
Eh, alis na tayo, doon tayo, alis na tayo.
Yan. Grabe na to. So yun mga katropa, ito yung napulot natin mga katropa. Sobrang dami oh, sulit na sulit. At yun mga katropa, yan hanggang dito na lang. Sobrang haba ng video natin mga katropa. Like and share lang po para makasali sa ating parapol. Tignan mo, grabe, pawis na pawis ako, grabe. Oh. Oh. At yun mga katropa, hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye-bye.